Yan mga buddy, ito ang mahirap. Kilala na Gina at saka kay Kuya John pag itong lakas ng ulan. So grabe mga buddy, ang lakas ng ulan oh. So kung nasa gilid na siya ng kalsada ngayon, sigurado basa yan sila. Ayan, ayan, yung lakas. Parang may bagyo. Grabe, ang lakas ng ulan. Ha? Lakas. Ayan oh. Kung wala sila masisilungan, kawawa yung mag-ina.
Babalikan na lang yun.
Ha?
Babalik pa. Dito na lang kukunin yun.
Oo. Lakas oh. Grabe, lakas. Balak sana namin puntahan mamaya ulit, mamayang hapon mga buddy. Kaso nga lang, ito na nga, dadaanan sana namin. Ang problema rin, napakalakas ng ulan. Oh.
Lakas ng ulan, lakas pa ng hangin.
Grabe. Oh.
Mamalakas ako.
Parang may bagyo. Parang may bagyo. Ang lakas oh.
Kanina sana, upo.
Ah, opo.
Kanina sana, sinabi niyo sana.
So, hindi namin maano sila Kuya John ngayon. Hindi namin mapupuntahan mga buddy kasi kita nyo naman sobrang lakas ng ulan. Patilain lang namin ito mga buddy, tapos ayun, hanapin namin mamaya kung makikita namin. Ay, grabe lakas ng ulan, lakas. Parang bagyo talaga. Sobrang init kanina, tapos ngayon, sobrang lakas naman ng ulan. Oo. Yeah, at yun, ito na nga kami. At iniikutan na ulit namin sila Nanay Gina kasi nadaan kami ulit dito. Dito yung nakita ni Boss Maki kung saan sila.
Yan, dito yun sila.
Dito banda. Dito, pre, yan.
Dito, dito, dito.
Yan.
Yan, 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 yan.
Ay mga buddy, sa ano na yan, oh, cross, ano. Diyan, diyan mga buddy, diyan, diyan, sa gilid na yan.
Yan, yan. Kuha na yun dyan.
May upuan kasi doon mga buddy. So, doon sila yung si nanay, oh. Doon, si, doon nila nakita si Kuya John, tsaka si nanay. Yan mga buddy, dito kami ngayon, ikutan namin. Baka, dito rin talaga ang tambayan nila eh. Baka sakaling nandito. Malay mo makita natin dito. Kasi kanina pag alis namin mga buddy, medyo ginabi kami kasi kanina, pakita ko naman sa inyo, napakalakas ng ulan kaninang hapon mga buddy. Kaya gabi na kami umano. Gabi na kami lumarga.
Saan
Eh, marami dito nangangalakal eh, kasi may mga basura na ganyan eh. Yan yung kinakalakal nila. So, yun, yun mga buddy, ikot-ikot lang kami. Pasensya na kayo mga buddy kung medyo madilim ha. Pero pag nakita namin, uh, syempre i-approach agad po namin sila. Kaya kanina napalaka, napakalakas ng ulan po. Mahirap basa, init, basa, init. So, sir, dito sa mga intersection. Di, ito yung ano nila eh. Dito talaga yung ruta nila, kumbaga. Hanggang dun na yan sa ano, pa, sa uh, inuupahan nila. Ay, ano kila Ate Emily. Yan, dito sa, sa gilid-gilid. Sa mga ganyan. Kasi ganyan mga buddy, maraming bakante yung mga establishment dito. Sa ilalim, bakante. Eh, kaya minsan marami diyang natutulog ng mga ano, mga lasing, mga, mga tambay. So, yan, salamat kay Boss Maki at ano, dadahan-dahan siya. Para at least makita namin talaga.
Para at least para ano, makausap man lang.
Oh, ang daming ano yun, nangangalakal. Ang mga yan, oh. Mga ganyan mga buddy, nangangalakal.
Makausap man lang natin na sayang ang oportunidad ni Jan.
Oh, lalo bukas, pasok niya bukas boss eh.
Oo.
Biyernes. Uh, sayang, konti ilang pasok na lang, graduation na niya, ano. Kumbaga, ano niya na eh. Uh, moving up na, next level naman. Sayang naman. So, yung mga buddy, update ko po kayo pag ano, pag uh, makita namin. Ayan. Mga ganyan-ganyan eh. Tambak-tambak. Kasi si Nanay Gina, iba minsan yung ano niya, mga buddy. Mentalidad niya. Ayan, hindi naman yun mga buddy. Hindi si Nanay Gina, bata pa eh. Naka-jacket lang. Iba kasi ang mentalidad ni Nanay Gina mga buddy. Eh, ano rin na, para kahit kaya, para kay Kuya Jan na lang. Kasi ano pa, Kuya Jan eh talagang malaki pa pag-asa. Ganun din naman kay Nanay. Hindi naman natin siya winawalang ano, halaga. Kaya, kaya nga lang mga buddy, syempre, eh, ano natin yung mas uh, makabu- makakabuti sa kanila.
In two hundred meters, turn right after Bagong Silang Powerline Market onto Old Zabarte.
Kung may kakayanan lang kaming ipagamot si Nanay Gina, ginawa na po namin agad mga buddy. Alam niyo naman yan. So, oh, umatras. So, pero sa ngayon, ito lang muna naman yung ano, ito lang muna yung kaya namin gawin. Ang alalayan sila.
Ito yan.
Oo, dito banda. Pwede diretso pa, pre. Diretso pa.
Tricycle driver pala yun.
Hindi, iba. Tricycle driver. Uy.
Sarado man.
Sige, diretso. One way. Hindi, tama.
No entry.
Diyan, diyan tayo, lipo tayo dyan. Oo. Ayan tayo. Ikot tayo dito.
So dito, baka dito natin sila makikita.
Oo.
Kasi dito para malaki, may tendency na pwede sila magsilong.
Oh, dito talaga yung ano nila, ruta nila, itong yung dinaanan natin tsaka itong paikot na to. Kasi itong mga bahay, simbahan yan, malaki. Sa palengke. Yun, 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 diba? Hindi.
Diba?
Pawig lang. Sino lang naman mga buddy yung ginagawa nating ano, para sa kanila din mga buddy. Sayang din kasi yung ano, pagkakataon eh. Tapos kaliwa tayo dyan, pre. Kaliwa kanan. Ha? Kaliwa. Hindi ko na alam ang kaliwa kanan ah. Nalilito pa ako sa kaliwa kanan. Kaliwa't kanan. Yun. So yun mga buddy, magandang gabi at yun, nandito na kami mga buddy, nakarating na kami at nag-ikot-ikot nga kami pa, baka sakali makita namin si Kuya John. Actually mga buddy, chinat ko na rin si Buddy Tony para matulungan kami na mahanap sila Kuya John.
Oo.
Kung sakali yan, kasama ko si Buddy Tony.
Nahanap namin sila ano, at Kuya John at
Oh, hinanap namin si Nanay Gina. Yan, nakamotor si Buddy mga buddy sa likod. Inikot-ikotan na namin mga buddy para at least mas marami kami para hindi na rin kami paikot-ikot na ano, naghiwalay kami ni Buddy para nakamotor siya para at least mas mapadali.
malaman.
Kasi ngayong gabi, maaaring ma makikita natin yun sa mga kanto-kanto mga buddy, sa mga establishment ba. So si Boss Maki, salamat din sa pag-support Boss Maki. At yun nga, uh, abangan nyo po kasi bukas naman ng umaga sa Parañaque naman siya at saka Las Piñas kasi ano niya yun eh, baluarte ni Boss Maki.
Ayan. Baluarte.
At isa din yun yung ano nila Nanay Gina at Jan. So ayun mga buddy, ah, ito naman ginagawa lang naman natin ito mga buddy para at least tulong din sa kanila. Para sa inyo na rin na nagmamahal sa kanila, nag-update, eh kahit pa paano, yun na lang din po yung maitulong namin. Yan si Buddy, salamat kay Buddy.
Ay, salamat din mga boss.
Talagang pinaglaanan niya din ng ano, panahon mga buddy, sumama sa amin para yun nga.
<laughs> Kahit anong oras, anong oras na ano, mag
Oo. Eh, sa lingod mga buddy, sa kalaman niyo, si Buddy yung kasama ko dati nakakita sa kanila.
Mm.
Kaya kilala ni Buddy Tony yan, sila Nanay Gina. Kay Boss Maki, thank you Boss Maki ha.
Ayan, so abangan ninyo dahil uh, pag kasi total way ko naman mamaya papuntang Parañaque.
Oo.
Dadaan akong Parañaque, Las Piñas.
Pwede.
So Try ko kung sana at makita natin sila at ah, ah, makausap man lang kung bakit ah, hindi sila nakauwi kaagad.
Oo. Nakauwi. Oo, kung ano yung ginawa nila.
Kung ano naging problema, malay natin ah, may nagkaroon na sila ng problema kaya hindi sila nakabalik.
Oo, ayan.
So, abangan po ninyo. Ah, kung hanggat maanggat maaari, total nakita ko naman sila ano sila diyan at saka si Nanay Gina sa vlog ni THINKING BUDDY. So, titingnan ko kung ano yung magagawa ko, kung sana makita ko sila sa Parañaque o di kaya sa Las Piñas.
Oo. Yun. So, salamat.
Oh, mga nandun lang sila siguro ano.
Oo, kasi maghanap din daw sila doon eh. Sa kapatid din niya. Uh, salamat boss ha. Thank you. Boss Maki, salamat.
Salamat din, boss.
Ingat.
Ayan, salamat.
Uh, dito na rin kami mga buddy at ayun. Salamat po sa walang sawang suporta at hanggang sa next time po.